Ka-curious, alam niyo po ba na ang korapsyon sa gobyerno ay hindi lamang isyu ng maling paggamit ng pondo, kundi isang sugat po na matagal nang nagpapahirap sa ating bayan? Sino nga bang nangunguna sa kontrobersyang ito?
Tagal na natin alam na may mga korap sa gobyerno. Eh sila nakaupo niyan.
Simula pa yan sa lahat ng mga naging presidente.
Panahon na po para suriin natin ang masalimuot na problemang ito at alamin kung paano tayo maaaring magkaisa bilang isang bayan. Ang korupsyon po ay isa sa mga pinakamalaking hamon talaga na kinakaharap ng Pilipinas hanggang sa kasalukuyan. Nasa kabila po ng mga pagsisikap ng iba't ibang administrasyon na sugpuin ito, nananatili pa rin ang malalim na ugat ng mga suliraning ito sa iba't ibang antas po ng pamahalaan at lipunan. Ayon nga po sa Transparency International, ang Pilipinas daw ay nakapagtala po ng score na 33 sa Corruption Perception Index noong nakaraang taon. Na ibig sabihin, nagpapakita po ito ng mataas na antas ng persepsyon ng korupsyon sa ating bansa. Ang ganito pong sitwasyon ay hindi lamang po nagdudulot ng pagkawala ng tiwala ng mga taong bayan, no, sa kanilang pamahalaan, kundi nagiging balakid din sa pag-unlad ng ekonomiya, ng lipunan, at ng iba't ibang aspeto pa ng ating pambansang buhay. Ang korupsyon po ay may malawakang epekto sa lipunan. Isa po sa mga pangunahing epekto nito ay ang kawalan ng tiwala ng mga mamamayan sa kanilang pamahalaan. Nakapagpatuloy po tayong nakakarinig ng balita tungkol sa katiwalian, ang ating pananampalataya ay nawawala din, no, patungkol sa kakayanan ng isang leader na magbigay ng serbisyo sa ating lipunan. So sa halip po na tingnan ng pamahalaan bilang isang instrumento ng kaayusan at kaunlaran, ito po'y nagiging simbolo pa ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Now, bukod po dito, ang korupsyon ay nagdudulot din ng pagkaantala sa mga mahalagang proyekto at serbisyo. Sa sektor po ng edukasyon, halimbawa, marami pong mga paaralan ang kulang po sa kagamitan at infrastruktura dahil po sa pondong nakalaan para dito ay nauwi po sa mga bulsa ng tiwaling opisyal. Sa sektor po ng kalusugan, ang kawalan ng sapat na pasilidad at medikal sa kagamitan ay nagiging mas kapansin-pansin lalo na sa mga panahong kritikal tulad po ng pandemya, no, noong COVID-19. Ang korupsyon po ay nagdudulot din ng hindi pantay na distribution ng yaman at opportunity. Ang mga lugar po na malayo sa sentro ng pamahalaan ay mas lalong naapektuhan dahil sa ang pondo para sa kanilang mga proyekto ay nauubos po sa hindi tamang paggamit.
So dahil po dito, nagiging mas mahirap para po sa mga probinsya at munisipalidad na makipagsabayan sa urbanisasyon at modernization. Isa po sa mga kontrobersyal na isyu ng korupsyon po sa Pilipinas ay ang maanumalyang paggamit po ng pondo para sa COVID-19 pandemic. Sa ilalim po ng programang ito, inilaan ng pamahalaan ang bilyong-bilyong piso upang tugunan ang pangangailangan para sa mga medical supplies tulad po ng face mask, personal protective equipments or PPE at test kits. Gayunpaman po, no, ang Commission on Audit ay nakakita ng mga irregularidad sa paggamit ng pondo. Kabilang na po ang sobrang mahal na kontrata at kawalan po ng maayos na documentation. So ang isyu pong ito ay talagang nagdulot ng malawakang galit, no, mula sa publiko, lalo na po ang pandemya ay nagdulot ng malaking paghirap sa maraming Pilipino. Kagaya na lamang po ng pork barrel scam. Ang kontrobersyal na bumabalot po sa tinatawag nating Priority Development Assistance Funds or PDAF ay isa pang halimbawa din ng sistematikong korupsyon. So sa isyu pong ito, natuklasan po na bilyong-bilyong piso ng kaban ng bayan ang napunta sa mga peking non-government organizations or NGOs na hawak ng mga pribadong individual. So ang pera pong ito na dapat sana ay nakalaan para sa mga proyekto at programang na makakatulong para sa mamamayan ay nauuwi sa mga bulsa ng iilan. Ang mga ganito pong uri ng katiwalian ay nagpapakita ng malalim na problema sa transparency at accountability ng pamahalaan. Ang ugat po ng korupsyon sa Pilipinas ay maaaring masundan po sa iba't ibang salik, no? Kabilang na po dito ang kahirapan, no? Mababang sweldo ng mga kawani ng gobyerno at kakulangan ng sistema ng accountability. Ang kahirapan po ay nag-uudyok sa ilan na gumawa ng mga iligal na gawain upang makaahon sa kanilang sitwasyon. Sa kabilang banda po, no, ang mababang sahod ng mga empleyado ng gobyerno ay nagiging dahilan din upang sila ay maghanap ng dagdag kita kahit na ito ay sa hindi tamang paraan. Ang kultura po ng nepotismo at padrino system ay isa rin pong salik na patuloy na nagpapalaganap ng korupsyon. Na sa ganito pong sistema, ang mga posisyon at oportunidad ay binibigay batay sa personal na koneksyon kaysa sa kakayahan. So dahil po dito, ang mga opisyal na hindi kwalipikado ay nauupo sa mga posisyon ng kapangyarihan na nagiging sanhi tuloy ng maling pamamahala at katiwalian. Ang kawalan po ng transparency at accountability sa sistema ng pamahalaan ay nagiging pangunahin na dahilan din po ng hindi pagkontrol sa korupsyon. Marami pong transaksyon, no, ang hindi nabubusisi ng maigi at ang kakulangan po ng mga mekanismo upang masubaybayan ang paggamit ng pondo ay nagbubukas din po ng oportunidad para sa katiwalian.
Ka-Curious, sa kabila po ng matitinding suliranin ng korupsyon, may mga hakbang na maaaring gawin upang labanan po ito. Isa po sa mga pinakamahalagang hakbang ay ang pagpapalakas ng transparency at accountability sa gobyerno. Ang mga ahensya tulad po ng Commission on Audit, Office of Ombudsman at Sandiganbayan ay kailangang suportahan upang magampanan nila ang kanilang tungkulin ng maayos. Ang pagbibigay po ng mas malaking pondo at ang mga kagamitan para sa mga ahensyang ito ay makakatulong upang masubaybayan ng mga opisyal na gumagawa po ng katiwalian. Ang paggamit po ng teknolohiya, isa rin sa mga mahalagang aspeto sa pagsugpo ng korupsyon. Ang pag-digitize ng mga proseso sa gobyerno tulad po ng pag-a-apply ng mga permit at pagbabayad ng buwis ay makakabawas sa direktang interaksyon ng tao at opisyal na madalas po na nagiging daan ng katiwalian. So bukod po dito, ang paglalagay ng online transparency portals ay magbibigay din po ng opportunity sa publiko na mas masubaybayan pa, no, ang paggamit ng pondo ng gobyerno. So ang edukasyon po ay isa ring mahalagang sandata laban sa korupsyon. Ang pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa tamang pamamahala at pagiging responsable ay maaaring magsimula po sa mga paaralan. So sa ganito pong paraan, ang mga kabataan ay mahuhubog bilang mga mamamayang may malasakit sa integridad at kapakanan ng bayan. Ang pagpapataw po ng mas mabigat na parusa sa mga opisyal na mapapatunayang sangkot sa katiwalian ay isa rin pong paraan upang matakot ang iba na gumawa po ng katiwalian. Ang mas mabilis at patas po na paglilitis sa mga kasong may kinalaman sa korupsyon ay magpapakita din po na ang gobyerno ay seryoso sa mga pagresolba sa mga isyung ito. So hindi lamang po ang pamahalaan ang may tungkulin sa pagsugpo ng korupsyon. Ang bawat mamamayan po ay may mahalagang papel na ginagampanan sa laban na ito. Ang pagiging mapanuri at aktibo sa pagbabantay sa mga gawain ng pamahalaan ay makakatulong upang mabawasan ang pagkakataon ng katiwalian. So, ang pagsali po, no, sa mga civil society organizations at iba pang grupo na naglalayong magtaguyod ng transparency at accountability ay isa rin pong paraan upang maipakita, no, ang malasakit sa bayan. So ang paggamit po ng social media bilang plataporma upang ipahayag ang hinaing ng magbabahagi ng impormasyon tungkol po sa mga isyu ng katiwalian ay isa rin pong epektibong paraan. So gayon pa man po, no, mahalagang tandaan ng ating tamang impormasyon lamang ang dapat ibahagi upang maiwasan ang maling akusasyon at fake news.
So dito nga po, Ka-Curious, ang simbahan ay matagal nang nagbibigay pansin sa issue po ng korupsyon. Bilang isa po sa mga pangunahing kasalanan na sumisira hindi lamang po sa moralidad ng isang individual, kundi pati na rin po sa kabuuang structure ng lipunan. Ayon nga po, no, sa Catholic Bishop Conference of the Philippines, ang CBCP, ang korupsyon ay isang anyo ng kawalang katarungan na nagiging dahilan ng kahirapan ng marami. Sa isang pahayag noong nakaraang taon, sinasabi po ng CBCP, ang korupsyon ay isang kasalanang may malalim na ugat sa pagiging makasarili at kasakiman. Ito po ay isang malaking balakid sa tunay na pagkakaisa at pagkakapantay-pantay. Well, ayon nga po, no, sa simbahan, ang mga opisyal ng gobyerno ay may tungkuling maglingkod sa tao ng may katapatan at malasakit. So, ang kanila pong posisyon, hindi po isang privilege, no? Hindi po isang pribilehiyo para sa sariling kapakinabangan lamang, kundi isa rin pong responsibilidad na dapat gampanan ng buong integridad. Sa Catechism of the Catholic Church, binibigyan din na ang mga lider ng bayan ay may pananagutan na itaguyod ang kabutihang panlahat, no? CCC 1906. No, ang Biblia po ay nagbibigay din ng malinaw na babala, no, laban sa kasakiman at pandaraya. Sa sinasabi po dito, no, in Kawikaan 29:4, sinasabi ang hari sa pamamagitan ng katarungan ay nagpapatatag ng bansa, ngunit ang isang naghahabol sa suhol ay sumisira dito. So this verse po ay nananatiling napapanahon, no, lalong-lalo na sa konteksto ng korupsyon sa gobyerno. Dahil itinataguyod din po, no, sa Biblia ang pagiging tapat sa lahat po ng bagay. Tulad ng sinasabi, no, in Luke chapter 16 verse 10, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. At ang hindi matapat sa maliit na bagay ay hindi rin matapat sa malaking bagay. So bukod po dito, no, hinihimok ng Santo Papa Francisco ang mga Katoliko na tayong lahat, no, nalabanan ang korupsyon sa lahat po ng anyo nito. Sa kanyang mensahe noong World Day of Peace, no, binanggit po niya, ang korupsyon ay hindi isang natural na bahagi ng buhay. Ito ay isang cancer na sumisira sa lipunan at nagpapalaganap ng kahirapan at kawalang katarungan. Ang korupsyon, no, sa gobyerno ng Pilipinas ay isang isyu po na nangangailangan ng sama-samang pagkilos mula sa bawat mamamayan. So hindi po natin maitatangging ang problemang ito ay malalim ng nag-ugat talaga at komplikado. Ngunit hindi rin po tayo dapat mawala ng pag-asa. Nasali po dapat tayong kumilos at magkaisa para sa isang mas maayos at makatarungang lipunan. So bilang mga mamamayan, may mga magagawa po tayo upang labanan ang korupsyon. Una na po dito ang maging mapanuri sa ating mga lider. Huwag po nating hayaan, no, na ang maling gawain ay baliwalain lamang. Gumamit po tayo ng ating karapatan sa pagboto upang pumili ng mga lider na may integridad at tunay na malasakit sa bayan.
So malapit na po ang eleksyon, kaya huwag pong sayangin ang nag-iisang boto mo para sa tunay na pagbabago. Ikalawa, suportahan po natin ang transparency at accountability sa gobyerno. Maging aktibo po sa mga pag-monitor ng mga proyekto at gastusin ng pamahalaan. Bilang mga Kristiyano po tayo ay may responsibilidad din, no, na itaguyod ang moralidad at katarungan sa lipunan. Manalangin tayo, no, para sa pagbabago ng mga pusong matigas at makasarili. Tulungan po natin ang mga nangangailangan, lalong-lalo na po ang mga biktima ng kawalan ng hustisya dahil po sa korupsyon. Gaya po ng sinasabi, no, ni San Pablo in Galatians chapter 6 verse 9, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon tayo ay aani kung hindi tayo susuko. So ayan po, ang laban kontra sa korupsyon ay hindi po madali. Ngunit posible ito kung tayo ay magkakaisa at susunod sa tamang prinsipyo. Huwag po natin kalimutan na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa atin mismo. Magsimula tayo sa simpleng pagiging tapat sa ating mga sariling gawain at pagiging mabuting halimbawa sa iba. Kung ikaw po ay may kakayahang tumulong, magbahagi ka ng suporta sa mga organisasyong tumutulong para sa transparency at good governance. Magbahagi rin po ng kaalaman, no, sa inyong kapwa tungkol sa isyu ng korupsyon at hikayatin silang maging bahagi ng solusyon. Sama-sama po nating itaguyod ang isang mas maayos na Pilipinas na malaya sa kasakiman at kawalang katarungan. Sa pagtatapos po natin, no, ka-curious, tandaan po natin na ang pagbabago po ay hindi nagmumula or magmumula lamang sa iilan. Ito po ay responsibilidad nating lahat. So huwag po nating hayaan na manaig po ang kasamaan. Sama-sama po nating itaguyod ang isang mas maliwanag at mas makatarungang kinabukasan para sa ating bayan. Magsimula po tayo ngayon. Pagdasal natin ang ating bayan, ipagdasal natin ang ating mga leader at higit sa lahat, pagdasal natin ang ating mga sarili upang tayo'y maging bahagi ng solusyon, hindi ng problema. God bless po sa ating lahat.